Inubos mo yan ah. Talagang motivated ka na kumain ah.
Sayang naman.
Sayang rin, ano? Yung mga tira-tira.
Akala ko nagda-diet ka. Second na meal mo yan. Nung alas 4, nung umuwi ka, tapos ngayong 6:30.
Sayang kasi yung ano.
O, ano ginagawa mo dyan?
Good morning, good morning mga kaibigan. Ayan si Mrs. Siyempre.
Morning. Kumusta na?
Oh, ayan. Baon at breakfast at hindi ko na alam. No? So, ayan. It's work day again mga kaibigan. It's work, work day again. <laughs> Malapit na tayo sa trabaho. Oh my goodness. -1 degrees Celsius po tayo ngayon. At syempre mga kaibigan, frozen na naman yung itlog natin. Frozen na naman yung itlog natin. Ang lamig.
Sa mga sandaling ito mga kaibigan, inaantok pa si Liam. Papunta na po kami sa kanyang kickboxing training.
Ay, naku, yung weather natin, mga kaibigan, oh. At napakalamig. Umuwi na tayo! Oo! Yan, linalamig yan. Grabe, linalamig yan mga kaibigan. Kaya ayan. <laughs> Let's get home!
O, ano ginagawa mo dyan?
Di ako mahal, nagmamahal ng tapat sa'yo. Huwag. Iligpit lang natin ito mga kaibigan.
O, kainin namin itong naiwang cinnamon. Akala ko nagda-diet ka. Second na meal mo yan. Nung alas 4, nung umuwi ka, tapos ngayong 6:30.
Sayang kasi yung ano mga tira-tira.
Sayang yung tira-tira. Oh,
Baka mapanis, kaya kakainin ko na lang.
<laughs>
Bukas hindi na lang ako kakain.
Okay. Sige.
Inubos mo yan ah. Talagang motivated ka na kumain ah.
Sayang naman.
Sayang rin, ano? Yung mga tira-tira. <laughs> Mga tira-tira rin, ano? <laughs> Grabe naman yan, naubos. Ang laki-laki niyan. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Kapag?
Kapag maubos ng mga ito, magda-diet na ako.
<laughs> Ah, okay.
Kasi grabe na.
Oo, parehas tayo. Magda-diet rin ako pagka naubos yung mga tira-tira natin, ano?
Kasi kung may kasamang mag-diet, mas ano, mas, ano tawag doon?
Mas, <laughs> Mas motivated.
Nakukuha din na nakalang.
Ah, mas madali.
Dali.
Ah, ay, ganun pala yun. <coughs> Ay, parang tumaba ako ah. Huh? Oh my goodness. Tumaba ako, mga kaibigan, no? Diretso na tayo sa kilohan. Tignan natin kung bumigat tayo. O bumigat ako ng 1.5 kilo, mga kaibigan. Kasi, mga kaibigan, siyempre, para na naman akong baboy na kumain nung nakaraang tatlong araw. Kaya ayun, bumigat tayo pero okay lang yan. Babawi tayo ulit, mga kaibigan. Dahil tumaba tayo, mga kaibigan, ito lang kakainin natin. Prutas. No? Babawi tayo. Magre-revenge tayo sa ating mga taba-taba. Kailangan matunaw ulit yung mga taba-taba natin. No? Ayan. Ito lang kakainin natin ngayong araw. So, <laughs> mahirap. Pero kailangan. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Grabe yung traffic, mga kaibigan. Natsyempohan natin, mga kaibigan, yung grabe yung ano. Ang dami ng sasakyan ngayon. At syempre, mga kaibigan, wala tayong ibang gagawin kundi kainin yung ating napakasarap na pagkain. Oh. Hinog na hinog. Ayan, baka tutulo yung ano, yung juice niya. Grabe, hinog na hinog siya. Tapos ang laki naman nito.
Ang tamis pa. Katatapos yung trabaho natin, mga kaibigan. Ayan. Ah. Oh. Hello!
Hast du was für mich? Oder Überraschung?
Überraschung. Ayan na. Pasalubong ko sa'yo.
Ano yan? Nakasupot?
Basta tignan mo.
Darf ich auch machen?
Yan, mga pasalubong ko sa inyo.
Wow.
Ah.
May banana.
Ayan. Tapos, mga sausage.
May sausage. At may apple.
Ah, di ba? Ah. Pasalubong.
Salamat. Akala ko, sabi mo kahapon, magda-diet ka ngayon.
Ang dami kasi nating ano, mga tira-tira, oh. Oh, alangan namang iaano natin yan, oh. Oh, may isang manok pa, oh.
May isang manok pa.
Tapos yung pansit pa natin, oh, meron pang tira-tira. Oh, tapos doon pa sa labas, oh. Pakita mo doon sa labas.
Hindi kita.
Ay, hindi makita. Oh. Alangan namang iaano natin. Pag ubos na tong tira-tira, yun ang ano, iano.
Ah. Sayang naman, di ba?
Oo, sayang naman. Ha? <laughs> Kuha pa tayo ng tira-tira dito, mga kaibigan.
The bear is iti bayo ni Liam.
So, ay, mayroon pang ano rito, oh.
Yeah, siya na ba pag-isip ay parang
Ay, nako. Tapos yung vegetable, meron. Itong gusto ko, itlog.
Ah, okay.
Oh my goodness.
Ja.
Sira naman ito, oh.
Dankeschön.
Pero okay lang yan. Ay, nako, mga kaibigan, yung buhay tira-tira natin. Ay, nako. Sayang naman kasi, di ba? So, kainin natin. Oh, meron pa to, oh. Yung cake na yan. Oh, oh, di ba? Oh, yan ang kakainin natin. Ay, nako. Mga kaibigan, parang wala akong motivation na mag-diet ngayon. <laughs> Yan ang katotohanan. <laughs> Ay, nako. Ito yung itlog. Oh, wow. Bihira lang po kasi kaming magluto ng mga ganitong pagkain kaya lubos-lubosan na natin. Yung adobo, oo. Pero yung pansit, yung mga ganun, yung fritada, hindi masyado. Si Mrs. naman kumain. Kumain na kanina pa.
Grabe yung weather natin, mga kaibigan. Napakalamig tapos umuulan. Yung isang araw, nag-start nang nag-snow. Kain na rin kayo. Ah.